Magandang hapon, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nakatakdang magtungo si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa bansang Vietnam sa susunod na linggo kung saan ay inaasahang tatalakayin niya ang ilang mahalagang issue kabilang na ang pagtiyak sa seguridad sa pagkain sa Pilipinas. Sa imbitasyon ni Vietnamese President Vo Van Thuong ay magtutungo doon ang Pangulo kasama ang unang ginang Louise Araneta Marcos. Mananatili doon ng 2 araw ang Pangulo mula Enero 29 hanggang 30. Ayon kay Foreign Affairs Spokesperson Maria Teresita Daza, makikipagpulong ang Pangulo sa mga pinuno ng Vietnam para pag-usapan ang pagpapatibay ng relasyon at kooperasyon sa iba't ibang sektor. Makikipag-usap din ang Pangulo sa business sector para paigtingin ang kalakalan at pamumuhunan sa pagitan ng Vietnam at Pilipinas. Samantala, inaasahan ding pipirmahan sa pagitan ng dalawang bansang isang Memorandum of Agreement patungkol sa maritime issue. Makikipagkita rin si Marcos sa Filipino community sa Vietnam. Ayon kay Foreign Affairs Assistant Secretary Eileen Mendiola Rao, kasama sa pakay ng Pangulo ang pagtitiyak sa seguridad sa pagkain ng bansa at pagpapalakas ng agrikultura. Matatandaang nauna nang nangako ang Vietnam na susuportahan ang pangangailangan ng Pilipinas sa bigas. Binigyang diin ng Presidential Communications Office ang kahalagahan ng pakikiisa at kooperasyon ng mga Pilipino upang makamit ang layunin ng Administrasyong Marcos na isang bagong Pilipinas. Sa isang panayam, sinabi ni PCO Director Chris Villonco na magsisilbing hudyat sa pagsisimula ng mga layunin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. para sa transformasyon ng bansa ang kick-off rally para sa bagong Pilipinas sa darating na linggo, January 28 sa Quirino Grandstand. Dagdag pa niya, magsisilbi din itong paalala sa kasaysayan ng bansa maging ng mga nakamit na at dapat nating ipagmalaki. Anya, inaasahang aabot sa 200,000 na Pilipino ang makikilahok sa rally sa Luneta sa Maynila. Maaari din umanong mag-avail ng iba't ibang serbisyo mula sa pamahalaan ang mga dadalo sa aktibidad. Samantala, inaanyayahan din ni Villonco ang mga Pilipino sa iba't ibang bansa na makiisa sa pamamagitan ng panonood sa live stream nito. Sa kanyang mensahe noong bagong taon, kinilala ni Marcos ang kahalagahan ng pakikilahok upang itulak ang bansa tungo sa pagbabago at pag-unlad. Noong Hulyo 2023, inilabas ng Malacañang ang isang memorandum na nag-utos ng pagsunod sa kampanya ng pamahalaan na Bagong Pilipinas na nagsusulong ng pagbabago sa lahat ng sektor ng lipunan at pamahalaan. Isusulong din anya ng programa ang pagkakaroon ng komprehensibong reforma sa patakaran para sa pag-angat ng ekonomiya.
Inaasahang patuloy na bababa ang level ng tubig sa Angat Dam dahil sa paghina ng buhos ng ulan dulot ng El Nino. Noong Miyerkules, bumaba ng 0.14 meters ang level ng tubig sa Angat Dam habang 0.13 meters ang nabawas noong Martes. Ayon sa PAGASA, asahan na ang patuloy na pagbaba ng level ng tubig sa mga dam sa mga susunod na araw at linggo. Dahil ito sa paghina ng tsansang umulan sa ilang bahagi ng bansa lalo na sa Central Luzon. Nagmumula sa Angat Dam ang nasa 98% ng supply ng tubig sa Metro Manila. Nanawagan naman ang PAGASA sa mga ahensya ng gobyerno na magpatupad ng mga programa para matiyak ang tamang paggamit at pagtitipid ng tubig. Ilang bahagi ng bansa, partikular na ang kanlurang bahagi ng Luzon at Visayas ang makararanas ng tagtuyot na dulot ng El Nino hanggang sa ikalawang quarter ng taon. Umabot na sa 18 katao ang namatay dahil sa epekto ng shear line sa Davao at Caraga regions noong nakaraang linggo ayon sa ulat ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Ayon sa NDRRMC, dalawa ang karagdagang namatay dahil sa epekto ng shear line habang inaalam pa ang dahilan ng pagkamatay ng walong iba pa sa rehiyon. Walo naman ang kumpirmadong nasaktan dulot ng shear line sa Davao. Samantala, higit 190,000 pamilya o higit 840,000 katao ang naapektuhan ng masamang panahon sa dalawang rehiyon. Sa kasalukuyan, tanging 162 pamilya o halos 500 individual ang nananatili sa mga evacuation centers, habang nasa higit 2,000 pamilya naman ang tinutulungan sa labas. Aabot sa mahigit 650 mga kabahayan mula sa dalawang rehiyon ang naiulat na nasira. Umabot naman sa higit 27 milyong piso ang halaga ng pinsala sa infrastruktura at higit 78 milyon naman ang pinsala sa agrikultura. Masayang nakiisa ang mga taga-Linamon, Lanao del Norte sa pagdiriwang ng Hudyaka sa Lubi Festival kung saan bida ang mga costumes at kung ano-anong mga props at kagamitan na gawa sa niyog. Ang detalye nito hatid sa atin ni Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte.
Ano-ano pa nga ba ang pwedeng makuha at magawa sa niyog bukod sa masarap na sabaw nito at mga pagkain at panghimagas na pwedeng gawin mula sa bunga nito? Sa pagdiriwang ng ika-64 na anibersaryo ng bayan ng Linamon sa Lanao del Norte, muling lumabas ang pagkamalikhain ng mga residente sa pagdiriwang ng kanilang Hudyaka sa Lubi Festival. Dito ay bida ang iba't ibang costume at props na gawa sa niyog at ang ipinagmamalaking buko pie na produkto ng bayan. Nagpakitang gilas ang walong barangay sa pamamagitan ng Festival Dance Competition at Festival Queen Competition. Itinanghal na Grand Champion ang Barangay Magoong na nanalo ng 70,000 pesos cash prize na sinundan ng Barangay Samboron at Barangay Bosque na nanalo ng 50,000 pesos at 30,000 pesos cash prize. Wagi naman bilang Best Festival Queen ang Barangay Samboron na nakasungkit din sa Miss Photogenic, Best in Production Number, Intro Spiel, Solo Presentation at Festival Costume Awards.
First time nako and I feel really excited to join kay ever since I've always dreamed of joining, and here I am joining the Hudyaka sa Lubi as Festival Queen.
Overwhelmed and it's so very happy kay after 16 years karon pa nabalik ang Magoong nga na champion.
Samantala, hinimok naman ni Mayor Randy Macapil ang mga residente na patuloy na magkaisa tungo sa pag-unlad ng kanilang bayan.
Isulob nato ang armor sa panagiusa. Mao ra dinhi balik-balik panagiusa, kung wa kitay panagiusa, way kalambuan. Way kalambuan, dili mo lambo ang katawhan, labi na sa ilang panginabuhi.
Ako si Lou Antonio ng PIA Iligan City, Lanao del Norte para sa PNA Headlines.
At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pa mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang PNA Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Wilnard Barcelonia, ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.